Guys, good evening. Meron ako i-unbox, guys. Unbox ko lang tong bagong Rubik's Cube ko. Bigay ng aking followers na hindi nagbabanggit ng kanyang pangalan. Isang grupo sila na nagbigay sa akin ng mga goods. At isa na ibigay itong dalawang Rubik's Cube, isang 6x6 at saka 7x7. So, buksan natin. Ayan o. Ito yung 6x6. Kaya gitawag na 6x6 kasi anim ang kanyang mga cubes. Ayan o. Anim yan. Ito yung 6x6. So, testing natin kung malambot. Diba? Kasi baka maya hindi malambot eh. Ba, tigas. Ayan. Diba? Tinatawag na parity. Paano pag-solve niyan? So, ganito pag-solve niyan. So, yun. Hindi pa na-solve. So, mayroon pang isang style ito paano pag-solve. Meron pang isang style paano pag-solve. So, ito guys. Ito yung pag-solve ng mga parity or mga last layer na. Pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Ayan o. Yung mga ganyan, yung pinakamahirap pag last layer na. So, solve natin yan. Simple lang. Bago ko lang natutunan dito to eh. <laughs> Kasi di pa ako nakapag-try dito. Ngayon pa lang for the first time na nagbuo ko ng 6x6. Buti nga eh, may nagbigay sa atin sa mga followers natin. Salamat sa hindi nagpabanggit sa kanyang pangalan yung nagbigay nito. 6x6 at saka 7x7. Mamaya bubuksan ko to. So ito na yun. I-solve natin guys. Ayan o, walang cut. O, diba? Na-solve na. Ganun lang guys. <laughs> Tsaka kung may parity. Ganun yan pag may parity. Dali lang ah. Ayan o. Medyo mahirap kasi ito kasi ibang ano to eh, ibang level na eh. Dapat yung kalahati. Yan. Yung ganyan parity yan eh. Yan o. Kita nyo. Yan o. Pag makita kang ganyan parity last layer, hindi na buo. So ganito ang pag-solve niya guys. Dito sa 6x6. O, diba? Nabuo na. Ayan o. Buo na siya. Saka na tayo mag-solve ng buo talaga. From first layer, second, third, fourth, fifth, sixth layers. So, kaya tinawag to na 6x6 kasi 6 layers siya. Hindi katulad nito. 2 layers lang. Meron na yung 2x2. Mas madali i-solve. Ito yung 3x3. Napakalambot. Mas madali i-solve kasi 3 layers lang. Oh. Ito naman yung 4x4. Kasi 4 layers. Ayan. Ito naman yung 5x5. Kasi 5 layers siya. 1, 2, 3, 4, 5. So ito yung 6x6. 1 to 5. Solve ko na yun na medyo mabilis. Pero ito, <laughs> medyo kapakapa pa. Pero at least solve natin. Sa panghuli natin i-unbox itong 7x7. Yan guys. 7 layer to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya tinawag na 7x7 or 7 cubes layer. So, Ang pag-solve nito ay para din sa ano, 5x5. Ito 5x5. Yan o. 5 layers. Ganun din ang pag-solve. Pakita ko sa inyo guys. Yan o. Di pa tayo ganong mabilis. Pero subukin natin. Paano natin malaman pag di natin subukin? <laughs> O, ganyan. May mga ganyan na hindi talaga masolve yung last layer. Kaya inaral natin. Ito ang pinakamahirap sa last layer ng mga big cubes or tinatawag na high level cubes. So ating isolve to guys. So, nasolve, di ba? Yan. Ganun lang kasimple guys. Ganun kasimple pagka nag-solve. Ang hirap to guys, pag isa-isahin mo, <laughs> abuti ka siyam-siyam ito. <laughs> Tsaka itong 6x6. Itong 5x5, okay pa. 4x4. 3x3, lalo na. Dito ako magaling. Tsaka 2x2. Ito pinaka una, 2x2. So, pag natuto ka ng mga basic nito, matutunan mo itong big cubes. Pero pag hindi ka kabisado nito, ay hindi mo mabuo. Kahit itong 4x4, <laughs> hindi mo mabuo. So, ito yung aking mga cubes ngayon guys. Salamat ka pala sa nagbigay nito na hindi nagpa-mention ng kanilang mga pangalan. Isang grupo sila or samahan ng mga followers ko, mga sumusubaybay sa aking mga vlogs. So maraming salamat sa pagbigay nito. Taos puso kong papasasalamat na imbis na bibili ako, which is wala akong mabilhan dito, itong 7x7. Itong 6x6 meron. May nakita ko nito sa Abri sa Ayala Malls, National Bookstore. Sila lang ang merong nagbibintang nito, pero hindi ito dinidisplay kasi mahal ito eh. Sabi ko sa inyo, <laughs> yung halaga nito ay halaga na ng allowance ko ng pagkain ng buong isang linggo. Ganyan kamahal guys. So salamat sa nagbigay nito. Dalawa pa. <laughs> Kala ko isa lang eh. Dalawa pa.
So, salamat. Maraming salamat sa nagbigay nitong napakagandang laruan. Ito talaga laruan ko ngayon eh, kasi para exercise ang aking mga daliri kasi nangangaramps na, guys. So, nung sa Manila pa ako, 3x3 lang ang ano ko doon. At saka yung 5x5, di ko kabisado. Di ko pa kabisado to eh. Mayroon akong binili sa UAE. Binili ko yan sa Dubai. 5x5. Ang hirap i-solve kasi masyado siyang ganit. So hindi ako na natuto doon. Dito na ako natuto ng 5x5. Ang natutunan ko lang 4x4, 3x3. Yung 2x2 dito ko na natutunan din. Nahuli. Kasi wala akong 2x2 doon sa Manila. Dito lang. Sa UAE meron akong 2x2. Hanggang 5x5 nga. 2x2, 3x3, 4x4 at saka 5x5. Pero dito ko na na-aaral lahat to. So ito, mas maganda to guys. Ito ang ginagawa kong ano, stress reliever. Kasi napaka gandang exercise to guys. Ito yung pinaka ano ko sa aking daliri. Kasi nga ano to eh, yung stress reliever nga. Napakaganda to guys pag natutunan nyo. Ayan. Yun. Diba, dali lang. So ganun guys. Tsaka yung gitara. Strumming the guitar. Hindi lang ako makapag-gitara ngayon dahil nga maturok na yung mga ka-workmates ko dito. <laughs> So ito, nag-unbox din ako ng strap ng gitara doon sa isang channel. So ito yung bagong gitara ko guys. Yeah. So doon sa kabilang channel yan. So ito guys, natapos ko na aking pag unbox sa dalawa kong Rubik's Cube na bigay lang ng aking mga followers. 6x6 at saka 7x7. Hanggang dito na lang ang aking vlog. So yan lang muna ang vlog sa araw nito. Hanggang sa aking mag-like, mag-share, mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV.